Okay guys, so ayan, na-report po yung content ko dito kanina. Siguro, ni-report ng mga anti-bulating mga DDS na mga lanjutak channel. So, basahin natin. Despite the Supreme Court decision declaring the article of impeachment against Vice President Sara Duterte as unconstitutional, some senators believe that the Senate can still continue with the impeachment trial. May mga ilang senador ang tumututol sa impeachment trial laban dito kay Sara Duterte. Kumbaga, bakit ayaw nila na matuloy ang impeachment trial? Eh, yung impeachment trial ang makakapagpatunay o makakapagsabi na talagang ito si VP Sara ay walang ginawang mali. No, na tama ang paggamit niya ng mga confidential fund. Bakit nyo tinututulan? At kung tututulan nyo man ito, dapat magbigay kayo ng eksplanasyon kung bakit nyo ito tinututulan. O baka naman kaya ayaw nyong matuloy kasi may alam kayo na pinagtatakpan nyo. No? Ngayon, yung mga DDS na nagsasabi na hindi daw dapat i-impeach si Sara, hindi po ibig sabihin ng impeachment trial is impeach o tatanggalin kaagad si VP Sara. Ang kailangan, magkaroon ng trial para lumabas po ang totoo. Dahil trial po ang makakapaglinis ng pangalan ni Sara. Sa trial po, lalabas ang totoo. No? Ngayon, dapat ipinupush nyo yan. Dahil ang makakapaglinis ng pangalan ni Sara, eh, yung impeachment trial, hindi yung inyong mga bungangang wala namang kwenta ang lumalabas dyan.